Isa na namang traffic enforcer ng MMDA ang binaril habang naka-duty sa Baclaran kaninang umaga at dahil dito muling binuhay ng MMDA ang panukala, armasan na ang mga enforcer nila. June Loyola, ikwento mo.
Dumudugo pa ang batok ng MMDA enforcer na si Noverino Panzo ng datnan ng News 5 sa San Juan de Dios Hospital. Pasakay ng motor si Panzo para rumonda sa Baclaran nang bigla siyang barilin ng di pa nakikilalang suspect.
Pagputok na gano'n, natumba ako sa kayong motor. Ngayon nakahiga ako, tumatagas na yung dugo. Tapos, yung bumaril sa akin, biglang umalis na.
Ang partner ni Panzo na si Ariel Olfindo ang nagdala sa kanya sa ospital. Kwento ni Olfindo, ilang minuto bago ang pamamaril, may nirespondihan siyang snatching incident at nabawi niya ang hinablot na kwintas. Kaya hindi malayong paghihiganti ang motibo sa pamamaril. Yun nga lang, hindi siya, kundi si Panzo ang napagbalingan.
Ako dapat ang ano yan eh, nung pagbabalingan ng snatcher na yan eh. Sa tingin ko, yun ang pangyayaring yun eh. Kasi wala naman pong kaaway yun, napakabait ng taong yun.
Dahil sa insidente, balak buhayin ng MMDA ang usapin ng pag-aarmas sa kanilang mga enforcer.
Marami nag-o-oppose nun na magka-armas yung mga traffic enforcers eh. Pero sa mga ganitong sitwasyon, nakikita naman natin, beyond the call of duty na yung ginawa nung isa.
Noong Setyembre, binaril din ng MMDA enforcer na si Larry Fiala ng isang motorista matapos sitahin dahil sa paglabag sa batas trapiko. June Loyola, News 5.